Good morning, everyone. Isang mapagpalang umaga na naman po. At tayo ay nandito na naman upang kwan. Ngayon ay <laughs> October 12. Ito yung panahon na oras o araw na parang magkakaisa na talaga yung ating mga Gen Z. Ito nangyari kanina lang, isang kabataan, isa sa mga kabataan galing pa ng Cebu na naglabas ng kanyang sama ng loob <laughs> dahil sa etong nangyayaring ito nga sa corruption. Eh, isa rin ito sa yung kanilang buong pamilya sa Cebu ay isa sa mga nabudol. <laughs> Pare-parehas naman tayo kung sakali dahil nga sa pag ano binigay nating tiwala na ngayon mukhang tayo pa ang sinisisi. Tayo pa ang sinisisi ng Pangulo na kung bakit natin siya ibinoto. Naku po, napaka ewan ko kung saan kumukuha ng kuwan na itong Pangulo. Pati nga nababalitaan nga natin na kinakausap na raw yung tatay. Naka, delikado na ito, malala na. Kaya dapat talaga kumilos na ang taong bayan dahil pati yung patay kinakausap na. Ano kaya ang susunod niyan? Kaya medyo malala na ito. Kaya pakinggan natin at re-reactionan natin yung mga pinagsasabi nitong si ate kasi isa tayo sa mga nakakaintindi ng kanyang kuan saloobin. Kasi ganitong ganito yung nangyari sa atin. Ako, sa totoo lang, hindi sa pagka ano, sinuportahan ko talaga ang Uniteam sa pag-aakalang sa continuity ng Duterte administration kasi natikman natin yung pamumuno ni President Duterte na talagang umayos yung bansa natin. Eh siyempre, sa pag-aakalang itutuloy dahil nga napakaganda yung mga pangako, eh siyempre dito tayo. Oh. At saka siyempre, hindi ko naman talaga ibuboto yan si Marcos kung hindi kasama si Sara Duterte. Eh siyempre, natikman na natin nga yung pamumuno ng Duterte at nandoon yung anak.
Hindi siyempre malakas yung kumpiyansa natin na maitutuloy nga ito dahil nandoon yung anak eh. Eh nagtiwala din yung anak eh. Na ngayon ay isa sa mga magmula nang umalis siya sa administrasyon, hindi na siya tinantanan hanggang ngayon. Pero hindi pa rin bumibitiw ang mga kapwa natin na talagang may pagbabagong mangyayari. Kaya lang, eto na, na habang tumatagal, habang tumatagal, lalo tayong nalulubog. Ngayon, ang problema natin, napakalaki na. Na dati, tingnan mo, pati sa stock market, ang laki ng nalugi natin ng 3 weeks, 7.3 trillion. Eh dito, umaray na yung mga kwan dito dahil yung mga tinamaan dito, yung mga negosyante na, mga oligarko na. Ngayon, kung hindi sila gagalaw, sila rin ang babagsak. Lahat tayo babagsak. Buong Pilipinas babagsak. Wala nang patutunguhan ito. Kaya maganda nga itong, eto no, pakinggan nyo to si Ate Gen Z na galing pa ng Cebu. Hindi na natin patagalin. So, kasi mahaba na yung pa natin. Ito, ito, ito. Pasok ate. Hindi ko alam kung anong pangalan nito, Cebuana.
Gabi, Pilipinas!
Yan.
At magandang gabi, mga Pilipino. Ako po ay nanggaling pa sa Cebu at ilang weeks na po ako nandito sa Maynila.
Aha.
No, I'm almost one month here, to be precise.
Mhm.
Now, first and foremost, I would like to take this opportunity before I start my speech. Dito tayo sa Raha Sulaiman, 2 p.m. By 10 p.m., pupunta tayo sa pinakamagandang bahay sa Forbes Park, sa Buendia Exit.
Hmm.
Samahan niyo kami! Sama-sama tayo. I do not care about your political colors. I do not care about your political affiliation. Basta wag lang kayong magdadala ng bato at kung ano-ano. Okay? Dahil ako ang kakaladkad sa inyo.
Yeah.
Malinaw?
Tapang.
Okay, I'll take that as a yes.
<laughs>
Now, I would like to clarify, no? Ang pamilya namin sa Cebu, kami po ay full support sa candidacy ni Bongbong Marcos. Kami po ay nagpalabas ng pera para ikampanya ang unity team. Bongbong and Sara Duterte tandem. Ang pamilya po namin ay hindi mayaman, pero kusang loob po kaming nagsuporta, gumawa ng mga tarpaulin, gumawa ng mga flyers, kumausap ng aming mga elders sa aming pamilya, sa aming purok, at sa aming barangay. Dahil sa paniniwala at dahil sa pananalig ng mga pangako ng continuity. Yun lang. We are not a Marcos loyalist. We are not a Duterte loyalist. We just know one thing.
The leadership that we experienced during the time of the Duterte administration has set the bar really high for what kind of leadership and governance the Filipino should deserve. Kaya buong puso po kaming sumuporta sa UniTeam. Buong campaign period kaming nagkampanya sa mga barangay, sa mga syudad, sa social media, sa mga kaibigan at sa mga kakilala, sa TikTok. Ako naman po, I wasn't born during the Marcos era. I learned a new word today. Sabi ni Park, nasa tambod kami ng tatay namin. Ano? Tamod. So, I thought tamod is similar to salaula or something like that. And I just realized today that it's a bastos word pala. So yeah, during the Marcos era, nasa tamod pa kami ng tatay namin. Yes, we do have history, but ako naman kasi, naniniwala na ang kasalanan ng tatay ay hindi kasalanan ng anak. Pero si Marcos, isa lang ang napatunayan niya. Kasalanan ng tatay, kasalanan din ng anak. Kung magnanakaw ang tatay, mas magnanakaw pala ang anak. Kung demonyo ang tatay, mas demonyo ang anak. Now, during the first few months, I don't know, I'll walk you through from the campaign period to the time na nanalo si Bongbong Marcos. When Bongbong Marcos won the presidency, nagpa-catering ang pamilya namin to celebrate the new administration because of the promise of the fucking continuity. Masaya kaming nagdiwang dahil nanalo si Bongbong Marcos.
Yun. Ayun. Iyon ang sinasabi natin. Na maski tayo, nabudol tayo. Ako din eh. Pamilya ko, hindi sa pag-ano, ipinaglaban ko rin eh. Pati pamilya ko, inengganyo ko, pati sa social media, nakipagbardagulan tayo dyan. Tapos, halos nga makuan yung account natin eh. Ma-block-block na yung account natin. Minsan sinususpindi na para lang malabanan natin yung ano, maipagtanggol natin tong satanas na ito na siya pala ang pinaka-worst na maging presidente ng Pilipinas. Alam niyo mga kababayan, tayo ay kumbaga nilabanan natin yung mga salot sa lipunan, yung mga dilawan na namayagpag noon na hanggang ngayon nandiyan pa rin yung iba, kundi kumbaga latak na lang. Eh kaso may mga nakalusot pa nung nakaraang eleksyon dahil nga sa Kapabayaan din natin at kapabayaan ng Satanas na namumuno na siyang sinusuportahan niya, na isinuka natin, kinain niya. Siya ang kumain. Nakipag-alyansa sa mga ito. Kaya hanggang ngayon, ngayon sa totoo lang, lumakas talaga sila. Lumakas din sila nang dahil dito kay ano, BBM. Sa totoo lang na imbis na nung panahon ni President Duterte talagang lagapak na tong mga ito eh. Kaya ngayon galit na galit sila ngayon, eh, binabalikan na nila tayo dahil lumakas na naman sila. Ang mangyayari dito, talagang kung hindi tayo kikilos ay walang mangyayari. So tuloy ate, tuloy. Nakisingit lang ako kasi parehas na parehas tayo ng sitwasyon at nararamdaman.
First few months, meron na kaming naririnig na ganito, ganyan, Maharlika funds, ganito, ganyan, mga rumors ng pagnanakaw, incompetence, and I was like, we were just gaslighting ourselves. It's just a few months. You know, who are we to judge?
Correct.
Ang daming problema sa Pilipinas.
Correct.
Hindi madali maging presidente, hindi madali maging isang leader ng isang bansa na watak-watak, literally and figuratively. So yeah, hinayaan namin, we gave it a chance, umasa kami na, in the coming few months, he would come around and he would perform. Unfortunately, nagpatong, patong, patong, patong ang kabobohan ng putang inang bogo nga presidente. First interview that really caught my attention, Bagyo.
Yun.
He was meeting with his staff.
Ayun.
And he told the staff, "Anong gagawin natin?"
Kamot mo.
Putang ina. You hold and you serve the highest position in the Republic of the Philippines and you fucking do not know any basic prepared, pre-planned contingency plan when it comes to calamity na hindi naman bago dahil taon-taong binabaha at binabagyo ang Pilipinas. Okay, maybe he just woke up tired. I do not know. And then another thing came and another thing and another thing and another thing. Then came the expose of the former President Rodrigo Duterte. He came up with a list. Now, ang ingay-ingay natin sa 500 billion flood control projects. It is just the tip of the iceberg. Kailangan nating i-remind ang ating mga sarili, it's not just about the fucking 500 billion flood control project.
Let me go through the specifics again. PhilHealth funds, 89 billion. Kung hindi lang sila na-stop ng Supreme Court, they could have taken the entire money from the Filipino people. GSIS, PDIC, funds from the AFP. Putang ina, nagbenta pa ng mga gold reserve. Alam niyo ba ang normal na ginagawa ng ibang bansa? They are stocking and they are hoarding gold reserves. Kasi, for one reason, one very important reason, that will be your backup for your country's currency. Yan ang backup ng pera, ng value ng pera ng bansa nyo. Pero itong putang inang si Marcos, binenta. Nakaw dito, nakaw doon, nakaw again, nakaw today, nakaw tomorrow. Wala nang ibang ginawa. Magnakaw, mag-drug addict, magnakaw, mag-drug addict, magnakaw. Ngayon, kung wala tayong gagawin, hindi lang ang bukas nyo ang mananakaw. Pati ang mga pangarap nyo, pati ang bukas ng mga magiging apo nyo, at pati ang magiging buhay ng mga anak nyo. And worst case scenario, maging ang ating mga buhay kapag tayo ay naging pangalawang Ukraine. Kaya tumaya na tayo. Itodo na nato. It's now or never. It's do or die. October 12, dito sa Raha Sulaiman, papuntang Forbes Park, walang uuwi hanggat walang bumabagsak. Bumababa pala.
Ayan. So narinig niyo naman yung sentimiento ni ate. Hindi ko alam yung pangalan niya kasi ngayon ko lang nakita to sa mga <laughs> nagpo-protesta. Galing pa nga daw siya ng Cebu. So, narinig niyo talagang yung mga pinagsasabi niya, real talk, saka yung pinagsasabi nitong si Parks yan, si Kuya Parks. Kasama diyan eh, kanina nagsalita din eh. Eh, kaya lang di na natin nakuha ng video. So, ayan, suportahan na lang natin kung ano yung kanilang mga pinaglalaban at naway magtagumpay sila. At maraming salamat po sa inyong panonood at kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating channel, andyan lang po ang subscribe button at pakiclick na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. At mamaya is ito ang last muna nating video kasi tayo ay may trabaho pa. Eh, makikibalita na lang tayo kung ano yung mangyayari mamaya at kung Sakali is sa mamayang gabi na naman tayo makakapag ano. Kasi ngayon dito is around 5:36 a.m. So, pagpasok ng 8 o'clock, di hindi na, sa kuwan na tayo mga 6 p.m. na ng 6 p.m. na dito ng gabi. Mamaya tayo ulit makakauwi ng bahay around 7, mga ganon. 6 ang labasan. So, hanggang dito lang at maraming salamat po sa inyong panonood. Shukran!